Balaga. Wala, wala.
For today's video, dahil mainit, tara tambay tayo sa labas habang iniipin natin ang malditang Allison. Pinaliguan na nga ni ate si Allison dyan dahil marami akong ginagawa. Ayan, at pagkatapos na nga paliguan ang kapatid niya, ay ako na ang nagbihis sa kanya. Ayan, at nilagyan ko ng isang damakbak na pulbo para naman bumango-bango ang batang yaan. At pagkatapos ng bihisan ay ayan na, at tayo ay tumambay na sa labas. At atin munang lalagyan ng bangs ang batang makulit na yan. May bangs siya pero mahaba na siya, natutusok na yung kanyang mata. Ayan, bago nga natin ipagpatuloy ang ating video ay shout out nga pala sa aking mga masugid na manonood dyan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Please like, share, and follow po sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan nga, at ipagpatuloy na natin ang ating video. Ayan nga, at inayos ko na yung bangs ni Allison. Kinuha ko lang yung part ng manipis na buhok niya sa may unahan at akin ng ginupitan dyan at para magkaroon na ng bangs ang aming Allison. Gustong gusto kong ginugupitan yung bangs niya kasi gusto ko may bangs siya si Allison diyan para maganda siyang talian pagka siya ay iniipitan. Nilagyan ko nga pala muna ng oil yung kanyang buhok dyan para naman hindi buhaghag habang ginugupitan ko siya. At pagkatapos nga pala siya dyan ang gupitan ay atin muna nating iipitan ang buhok at talaga namang bruha ang bata na yan pagka hindi nakaipit. Siya nga pala guys, huwag niyo nang pansinin yung aking three layer na taba diyan. <laughs> Charot, three layer na taba na. Charot. Ayan nga pala, at tayo ay tumataba na kasi kaya naman nagkakaroon tayo ng three layer na taba diyan. <laughs> Huwag niyo nang pansinin. Oy, basher, labas dyan. Ayan nga, at pagpatuloy natin yung pagtatali ng buhok ni Allison diyan para naman hindi siya maging bruha. Ang likot-likot nga ng bata na yan habang iniipitan siya. Ang hirap-hirap ipitan, ang hirap-hirap ipantay nung buhok na hinahawi ko para lang matalian siya. Ang pagtatali nga pala ng buhok na ginawa ko ay ganyan lang. Kumukuha lang ako ng kapirasong buhok sa kanyang may ulo na yan. Tapos iniipit ko na yan. Nakatatlong ipit ako diyan. Tapos yung pang-apat eh, ayun, ang pinakang last na ipit dyan. At tingnan natin ang result diyan pagkatapos natin ipitan. Ayan nga, at natapos ko na yung kabilang side na naipitan sa kay, kay Allison. At ayan, at malapit na tayong matapos. Ayan nga, at naiinip na ang bata na yan dyan sa pag-iipit ko sa kanya. Mainipin pa naman ang bata na yan. Ayan nga, at matatapos na tayo. Ayan na nga ang result niya ng ating pag-iipit. Ng kulit-kulit, hindi makukumakuha na ng ayos ng video. At ayan nga, at may bata pang cute pa nga. At yun lang for today's video. Thank you for watching. Please like, share, and follow. Bye!